Anong sabihin? Ito yung totoong nalamdaman ko. Alam mo naman na sobrang mahal na mahal kita, diba? At una pa lang naman, nasuportahan kita sa lahat ng gusto mo. Lalo na ngayon sa mga pangarap mo, diba? Ayun, gusto ko lang ding malaman mo na Naging masakit para sa akin lahat ng napapanood ko, Aki. Siyempre hindi naging madali sa'kin. Sa Pinaglabang ko yung nararamdaman ko hanggang kaya ko hanggang sa dumating yung pagkakataon na... Kailangan ko ng taong masasabihin ng lahat ng nararamdaman ko. Hinahamin ko nagkamali ako at nadala ako sa kung ano man yung napapanood ko. Pinanghawakan ko yung pangako mo bago ka pumasok sa loob ng bahay ni Kuya, alam mo yan. Na kahit ano napapanood ko, kahit ang nakikita ko, na wag ako magpapapekto. Pero syempre hindi naman ako ganun kalakas din di naman ako ganun katibay eh. Ayun, hanggang sa dumating sa punta na hindi ko nakinaya. Lalo nun, sinabi mo na wala akong karapatan dahil maniligaw pa mo palang lang ako. Sakit na sa part ko kasi siyempre, Masakit para sa akin na nawalan ako ng kakampi. Dalang masakit na parang hindi mo nakita yung worth ko. Pero kahit ganun, masaya ako sa narating mo at patuloy kitang susuportahan kahit kahit na hindi na ako yung kasama mo sa pangarap mo. Mahal na mahal kita kaya mas di ko alam kung paano sabihin. And stop na lang siguro muna ako. Panliligaw ko sa'yo hindi dahil, hindi dahil sa sumuko na ako hindi dahil dahil alam ko mas mapabuti ka at matutukan mo ang pangarap mo alam ko may itindihan mo din naman lahat ito eh lalo na pagtapos mo dyan ba? Diba? wala naman sa akin kung maayos pa to eh. hindi sa akin lang malaman mo lang lahat simula ang pisa yun lang yun lang gusto kong sabihin sa'yo ay mag-iingat ka palagi mahal na mahal kita Hanggang dito na lang muna ako kaki okay, ah. Sorry na, no, ubus na ako eh. Hindi ka na kinaya.